Hindi pa rin tapos ang isyu ng peste sa N A I A. Ngayon, isa na namang daga ang nakitang namamasyal sa N A I A Terminal three. Tingin tuloy ng ilang mambabatas, sinasadya na ito para siraan ang kasalukuyang administrasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Isa na namang daga ang naispatan sa N A I A Terminal three nitong Martes. Sa video na kuha ng isa sa mga pasahero, makikita ang daga na tumakbo sa gitna ng mga pasahero sa isa sa mga boarding gate ng terminal. Ang isang staff ng airport napatungtong pa sa upuan. Sinubukan pa ng daga na sumingit sa ilalim ng mga basurahan, pero tumakbo na lang ito palayo sa mga pasahero. Nitong March one, unang nakakita ng daga ang isang pasahero sa boarding gate din ng Terminal three. Kamakailan lang din ang mamerwisyo ang mga surot sa mga pasahero sa N A I A. Tingin tuloy ng ilang mambabatas, sinasadya ito para sirain ang Administrasyong Marcos. Inihalin tulad ni Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon ang pamemeste ngayon sa N A I A sa Tanimbala scam noong twenty fifteen.
Napaka-unusual lang ho kasi, no? Dahil una, surot, tapos ngayon, daga na naman, eh, hindi na po natin dapat hintayin na dumating pa sa punto na yung tanimbala eh bumalik na naman. Posible po ba na maging uh, destabilization to laban sa present uh, government? Posible po. Uh, that is my take, my uh, take.
Para naman kay A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo, tanging namamahala lang sa N A I A ang dapat sisihin sa mga peste sa paliparan. Bukod sa kapabayaan, posible raw na pinepeste ang N A I A dahil luma na ang mga pasilidad nito.
Kailangan, kailangan na ho talagang mag- magkaroon tayo ng ah, ah, mga ganyang klaseng uh, ika nga, maintenance. Ah, nakakahiya ho kasi, eh, lalo na't ah, yan ho ay ah, international airport, may mga turista ho tayo dyan. Nakakahiya ho.
Sa ngayon, nakikipagpulong pa rin ang Manila International Airport Authority sa kanilang housekeeping at pest control service providers. Na unang nagbabala ang M I A A na maaring ma-blacklist ang service contractors kung hindi pa rin maayos ang issue ng mga peste sa N A I A. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.